At eto na nga yung mga kaganapan ng bisperas ng birthday ng aking si Tutoy. At nakapamalengke na nga dyan si Mama at si Daddy Jason niya. Madaling araw pa nga lang ay talaga namang namalengke na silang mag-ina. O di ba talaga naman ang lola ninyo busy-busy para sa kanyang apo yan. At ayan ang aking anakis, tumutulong talaga sa pag-cover ng ref magnet na souvenir ni Tutoy. Ay nako, napaka matutulungin nila. Thank you mga bebe.
At panandalian ngang nawala ang kanilang pagtatablet at pagsiselfone dahil nga tinulungan nga nila ako. At ayan na nga't gagawa na nga tayo dyan mga mare ng loot bag. At syempre, sila pa rin naman talaga ang aking katuwang. At talaga namang si Ate JD talaga ang tumapos ng loot bag na yan. Birthday na birthday niyan, 7 na yan si Ate JD. Hindi siya gumawa ng loot bag niya pero talaga namang siya ang gumawa ng loot bag ni Tutoy. Talaga namang maaasahan na rin pala ang ating ito. Talagang tinapos niya yan dahil alam niyo na ako, mayat maya nagpapadede kay Tutoy. Syempre hindi ko na siya kayang tapusin. Thank you Ate JD at happy happy birthday Naro ko. At ayan na nga, syempre habang gumagawa ng loot bag, iba na ang nangyayari. Aba naman talagang binabawas-bawasan ng mga <laughs> candy dyan. Ay naku, nauna na nga silang tikman lahat yan. Pati yung mga pa-surprise niyan, tinikman na nila at binuksan. At ayan na at dumating na rin tong mga ating ito na talaga naman. O diba? Sabi ko naman sa inyo at pinagtutupi nga sila pero nagbibidyo okay pa ang ginagawa. Alam ko, mga pasaway talaga tong mga ating ito. At to the rescue nga talaga sa paggawa ng lobo dyan si Tita Mean dahil ang lola nyo stress na stress na dahil nga walang gagawa ng design ni Tutoy. Kaya ayan, buti na lang si Tita Mean andyan. Thank you Tita Mean. Talagang nag-effort talaga siya. Pwede na daw siyang magpa-cater o PM lang mga besh. Charis. Ay nako, at ayan lang nga, syempre umalis kami saglit para bumili ng pangsalad ni Tutoy. At tuwang-tuwa naman talaga si Ate Margot dahil nakasakay siya for the very first time sa Bukyo. O, talagang kitang-kita nyo naman kung gaano kasaya ang Bebe Loves ko. At ayan na nga, nandito na nga tayo sa Dali. Bumibili na nga tayo dyan ng pangsalad. At ayan, nakakatuwa rin naman talaga mag-grocery dito. Ang mura-mura lang mga be. At ayan, syempre ang aking kimchi. At ayan lang ang ating mga ginawa for today's video. O, di ba naman ang kanyang ninang? Ay nako, wag hindi ko na ipapakita ang kanilang ninang na yan. Magagalit sa akin, <laughs> charis. At ayan na nga, pauwi na nga kami dyan sa bahay. Ewan ko ba kung anong meron sa Bukyo. At talaga namang napaka-excited ng aking anaki. Sayang nga lang tulog kasi si Mikmi kaya hindi nga siya dyan nakasama. At ayan, tuloy-tuloy lang ang mga kaganapan at pag-aayos nila sa bahay. O diba Tita Mean, ikaw na talaga. Kokoronahan ka na kita dyan ng best tita of the year.
O, di ba naman para kay Tutoy, talaga namang nag-effort siya ng bonggang-bongga. At ayan na nga, tuloy-tuloy lang talaga ang pagluluto nila. Ayan, talagang halo dito, halo doon. Ayan lang, maraming maraming salamat sa lahat ng mga tumulong, lalo na si Mama dyan na pagod na pagod.